What's up? Good morning mga katripping! Yuhu! So ngayon ay nandito po tayo ngayon sa Dapitan City. Dahil nandito po tayo ngayon sa Dapitan City mga katripping, dahil mayroon po na tayo, mayroon po tayong inahatid. So natid ko po sa boarding house yung aking anak, no? Nandito siya. Dito po siya nag-eskwela sa Dapitan City G R M S U. So sobrang init. Grabe. Nandito po tayo ngayon sa may, ano tawag niyan? Noon yung mag, hindi nyo makita, no? So, yun, no? Shout out po sa lahat. Mega love shout out. Woo! Ano muna tayo? Dahil sa sobrang init, di natin makayang talagang umuwi diretso sa Dipolog. So, ano po na tayo? Pahinga muna, pahinga. Yun, no? Nang ganda ng ano tayo dito, magpahangin. Yun po mga katripping. So, anong tawag nila dyan sa <laughs> Dapitan City? So ito, ito yung ano, Dapitan City. Uwe. Ito, yan yung uh, Rizal Shrine, oh, Rizal Shrine, Parke, Rizal Park. Oh, dyan yung Rizal Park. Alright. Mm. Alright mga katripping, kunting clip lang, oh. At saka dito maraming tao dyan pag ano, gabi siguro. Yan, oh. Mm. Santa Cruz, Dapitan City. At doon yung Pantalan. So medyo maano yung ating kamera.
Oh, napay ano, napay ano niyan, naka-standby na birds. So pahangin muna tayo mga katripping dahil uh, may sobra talagang nainit. Baka tayo ay ma-heat stroke. So no, ikot-ikot muna, i-flex muna natin yung kapaligiran, no. Oh. Ah, grabe. Paano muna tayo pahangin? Oh. Oh, tingin-tingin sa ibaba, sa taas, pa ikot-ikot pa. What's up mga katripping? Yun. Lakad-lakad lang tayo kunti dito. Paano sa oras? Oh. Yan oh. Dapitan City. Pasensya na po sa ating kamera. So mamaya baka babalik tayo sa Dipolog. Medyo mainit talaga ang panahon. Grabe. Sobrang init. Kaya dito muna tayo. Pahangin muna tayo, pahangin muna tayo mga katripping. Mamaya, abante na naman pa pa Dipolog City. So, yun, yun lang po yung ating kunting clip mga katripping. So, don't forget to like, share, comment, and subscribe. Maraming salamat po. Tuloy lang tayo sa pagbablog kahit kunti-kunti lang ating oras, no? Kaya, sa, ang importante, meron po tayong ma-upload. So, yun lang po mga katripping. So, don't forget to like, share, comment, and subscribe. Peace out. Boom, boom, boom.